So, ayan po ang aking Miley. So, hanggang dun. Ayan po sa aking Miley. At, ayan. Uh, plano ko po siyang gupitan kasi medyo maano na yung kanyang buhok. Sobrang kapal na. Ayan, ang aking Miley. So, ito po ang aking gamit pang shave. Meron talaga siyang sariling pang shave. Bago ko to uh, binili. Kasi yung luma niya, yung dala ni Fred sa kanya na pang shave ay kinagat yung cord ng kanyang anak, yung tuta. So, wala na, tinapon ko na. So, ito, in-order ko to sa Lazada. Nasa five hundred plus to. Ayan, so, ito. Gagamit tayo nito. At ito din ang kanyang gamit, ang suklay, ang pang-trim ng kanyang kuko. At meron din ako dito. Ito yung gunting. So, ayan. Ito naman, mga ginagamit ko ito pag nagpapainom ako ng vitamins. So, andito lang yung kanyang gamit. Ayan. Ang gamit niya. Ba to? Ah, plastic ito na para sa basurahan. Ayan. So, ayan, tinatawag ko lang siya at pupunta na siya dito sa akin. Okay. Ayan. Ayan. Uh, so, dapat kahapon, dapat kahapon yung, ay nung, ano, last, last Sunday sana, ay last Saturday sana ang ano ko, ang paggupit ko sa kanya. Kaso, uh, hindi ko na tuloy, nakatulog ako. So, antok na antok ako, kaya ngayon ko lang siya gugupitan. Ayan, kasi medyo, ano na, uh, maano, malago na yung kanyang buhok. At kulot kasi ano to, poodle ang nanay, purong poodle at saka Shih Tzu naman ang tatay. So, uh, Shipo ang tawag sa kanya, Shipo. Ayan, Shipo. So, gugupitan ko siya kasi medyo makapal na yung, mahaba na yung buhok niya. So, baka kutuhin. Sabagay, bumili ako ng kanyang ano. Ayan, oh, meron na siyang kuto. Ayan, meron na siya. Pa, eh, kunti-kunti. Ayan, so, kasi mahirap ngayon ang ano, ang mahal pa naman ng kanyang uh, Uh, pang ano, pangtanggal ng kuto pag dumami. Ayan. Tat- maraming klase ang kuto. Ayan. So, okay naman siya. Ay, ilan-ilan lang yung meron dito. Sa bagay, nasa taas lang siya. Minsan binababa ko para patakbuhin. Ayan, oh, meron, oh. Ayan. So, gupitan ko siya para hindi dumami ang, para mawala yung kuto. Ayan. At saka iba kasi pag may magupitan. Ayan. Sobrang haba na kasi. So, samahan niyo po ako sa aking paggugupit. Miley, Miley. Ah, Miley, Miley. As in, kalbuhin ko talaga siya.
So, ayan na ang aking Miley. <laughs> Kalbutitay na. Kalbutitay. Kalbutitay na nga. Tapos na ang pagkuko ko sa kanya. Nakukuhan ko na po. Ayan. Tapos na yung kuko. Tapos na. At dito sa kabila, tapos na din. Uy, makapal pa pala to. Ayan, gupitan ko pa. So, ayan na ang aking Miley. Ayan, ang aking Miley. Ayan. Ano na siya. Ah, tapos ko na siyang gupitan. Ayan na siya.
At malinis na. Ayan, salamat sa inyong panonood. Ganito ako magupit sa aking Miley. <laughs> So, ang susunod nito ay liliguan ko siya. Tapos dadamitan ko na. Ayan. So, sige po. Salamat sa inyong panonood. At thank you. God bless. Bye. Ayan.